Matapos lumutang ang pangalan ng posibleng ina ni Bamban Mayor Alice Guo, lumabas naman ngayon ang mga dokumento tungkol sa mga negosyo kung saan kasosyo umano ng alkalde ang kanyang mga kaanak. Pero may mga tanong si Senadora Risa Hontiveros tungkol sa kanilang birthday. Saksi, si Mav Gonzales.
Matapos palutangin ni Senador Win Gatchalian ang posible aniyang tunay na ina ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, inilabas ngayon ni Senador Risa Hontiveros ang mga dokumento na nagpapakitang hindi lang pala sa dalawa, kundi pitong negosyo kasosyo ng alkalde ang isang nagngangalang Wenny Lin. Pawang family businesses ito kung saan kasama ni Mayor Guo ang kanyang dalawang kapatid, ama at si Wen Yilin. Kaya tanong ni Hontiveros, magkakamag-anak ba silang lahat? Sa SEC document ng QJJ Group of Companies ng Pamilya Guo, makikitang sa iisang bahay lang din ang address ng Pamilya Guo at ni Wen Yilin. May source pa raw ang senadorang nagsabi na Winnie ang tawag sa nanay ni Mayor Guo. Tanong pa niya, bakit daw ito sinisikreto? Sa dokumento naman ng Bureau of Internal Revenue na ibinahagi ni Hontiveros, sabi ng senadora, katakataka ang mga birth date ng co-incorporators ni Mayor Guo na sinasabing mga kaanak din niya. Ayon kay Hontiveros, si Wen Yilin kasi 1971 daw ipinanganak. Kung siya raw ang tunay na ina ni Mayor Guo, 15 taong gulang lang siya ng manganak. At kung siya rin ang nanay ng isa pang kapatid ng alkalde, 13 taong gulang lang siya ng manganak. Maliban na lang daw kung gawa-gawa lang ito lahat ng isang sindikatong Chino na pinayagan ng mga kawani ng gobyerno. Pinuntahan namin ang idineklarang address sa BIR ng tatay ni Mayor Guo at ni Wen Yilin, pero wala ang eksaktong lot number. Sa kanumero nitong lote, sabi ng nakausap namin ay wala namang tumirang Guo at Wen Yilin doon sa nagdaang dekada. Ayon sa barangay, puro bodega at warehouse lang din ang nasa loteng yon. Pinuntahan din ng GMA Integrated News ang address ng mga Guo sa Valenzuela na mula sa ipinakitang dokumento ni Gatchalian. Pero ayon sa aming nakausap, wala raw ganoong pangalan doon. Sa Miyerkules, magkakaroon ng executive session ang mga senador kasama ang ilang intel agencies para pag-usapan ang pagkatao ni Mayor Guo. Sabi ni Senador Loren Legarda, kailangang matunton kung saan at paano nakakakuha ng Philippine birth certificates ang mga dayuhan.
Nabigyan daw sila sa mga satellite offices ng DFA na konsulado sa Pilipinas dahil meron ang mga non-Filipinos who are Chinese nationals ng Philippine birth certificate. Nung tinanong ko paano nangyari yon, galing daw sa PSA. Yan ay question mark. Or kung meron bang ibang source, saan, bakit, paano. Kaya hindi dapat pabayaan ang issue yan. It's every inch a very serious national security concern.
Sinubukan namin kunan ng panig ang kampo ni Mayor Guo pero wala pa rin silang tugon. Para sa GMA Integrated News, ako si Mav Gonzales, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.